Hello mga ka-MAPEH enthusiast. Liwanagin lang natin yung hand signal sa volleyball and basketball, yung two hand signals. So sa basketball, alam niyo yung traveling. So nakikita lang naman natin siya kung ano yung hand signal ng traveling. Kung hindi mo alam, search mo na lang. So pagdating sa basketball, yung hand signal na yun ay traveling. So pagdating naman siya sa volleyball, ang tawag sa kanya ay substitution, yung pagpapalit ng player. Okay, kung sa basketball yun ay violation, yung traveling. Pagdating naman sa volleyball, siya ay substitution or pagpapalit ng player. Okay? Kasi sa basketball, wala namang hand signal para sa substitution. Okay? Ang sunod natin ay yung sa technical foul sa basketball. Okay, napapansin nyo yung nag-perform sila ng T. For example, ang ano nun ay technical. <laughs> Ang example, ang ano niya, para meaning. Kaya sila nag-perform ng T. So yun yung mga unnecessary pag minsan yung mga unnecessary situation na nangyari. Pag minsan yung player sobrang reklamo, yun ang bibigyan ng technical sa basketball. So pagdating naman sa volleyball, siya ay hindi technical. Ang tawag naman sa kanya ay time out. Okay? Nag-emphasize pa din siya sa T, time out. Kung sa basketball siya ay technical foul, sa volleyball naman siya ay time out. <clears throat> Sa basketball, violation ulit. Doon naman sa volleyball, hindi siya violation kundi time out. Okay? Time out, ibig sabihin, pahinga, ganun. Okay?